Yan, solid shout kay Sir Bong. Uh, dumayo pa sa atin sa shop natin. So loaded setup pinawil niya mga paps ha. Sir, ano masabi mo sa setup?
Okay siya, mabilis din magawa.
Ayos, <laughs> satisfied customer si boss mga. So ayun mga boss, uh, meron na tayo ditong maaga pa lang. So meron tayo P C X na red. So ayun paps oh. one sixty. So galing Alabang pa sina sir. Ayan sina sir. Solid shout sa kanila. Ayan. So P C X tayo mga boss. Uh, loaded setup ulit tinabil dito ni Paps. So ginagawa na pati yung board. Ayan.
Ikaw, gusto maglabas. Ikaw.
So, so abangan nyo na lang yung pinaka sound check natin mamaya dito mga paps.
Oo, sir.
Ah, trip niya lang talaga magpalagay ng sounds.
Oo, tapos yung anak niya yung kumilala. Bait yung anak niya, bait. Babakasyon lang daw dito. Sulit ng bahay niya. Puro automatic eh. Kasi ano, sikat sa ano, Facebook.
Nagbuo na sir ng sinarado, di ba? Oo, nabubuo na. Oo. So, yun mga boss, ah, tapos na tayo dito. So, first time namin nakaset up ng pulang P C X. So, eight five set ulit dito mga boss. So, loaded setup pinabil ni sir. So, bago-bago pa yung motor ni boss mga sir. Ayan o, pakita ko lang. So, nagpalagay si sir ng sticker dito sa harap talaga mga paps. So, ito sir, galing Alabang pa. Saka si ma'am. Sir, ano pangalan niyo sir?
Bong.
Yan, solid shout kay Sir Bong. Ah, dumayo pa sa atin sa shop natin. So, loaded setup pinawil niya mga paps ha. Sir, ano masabi mo sa setup?
Okay siya, mabilis din magawa.
Ayun, <laughs> satisfied customer si boss mga paps ha. So, yan. Sir, salamat sa pagdayo ha. Okay, thank you.